Pong post na ito ng isang dating masugid na taga-suporta na itong si Marcos Jr. ay kumakalat at pinag-uusapan sa social media. Hindi lingid sa kaalaman sa marami sa atin na lalong tumitindi yung bangayan na itong si Digong at si Marcos Jr. At natural lamang din po na nagbabangayan yung kanilang mga taga-suporta. Sasabihin ko uli, dating taga-suporta ito ni BBM na ngayon ay naging anti-BBM na. Yung mga katulad na itong content creator or vlogger na ito, sigurado tayo na hindi naging masaya kung ano yung result ng kanilang pagpapagamit. May nanggamit, natural, dating masugid nga na taga-suporta ni BBM, inamin din niya na sila daw ay pinatawag ng First Lady. Ngayon, dati bago mag-election, sila daw ay pinatawag para nga daw tulungan yung kandidatura ni Marcos Jr. You see, tulungan. Kung talagang hindi bukal sa inyo yung pagtulong, kung talagang wala yung kapalit, at siguro naman ay may mga dunong kayo, so alam nyo kung dapat mong tulungan ng bukal sa loob, at yun nga, walang kapalit. Dahil yung ginawa ng mga Kakampink na pagtulong sa Leni Kiko Tandem, lahat po yan ay organic, lahat po yan ay taos-puso, walang kapalit na inantay, walang inasahang kapalit yung mga tumulong sa kampanya. So, ito'y maliwanag na lahat ng tumulong kay Marcos Jr. ay may kapalit at yung mga walang nahita, okay, hindi nabiyayaan, ay bumaliktad na ngayon. Ganyan po ang seste. So, tingnan natin. Siguro naman ay naalala nyo kung paanong nailibing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani noong panahon nga ng administrasyon na itong si Digong. Kaya sabi dito, karma awaits the man who wanted to destroy the one who gave his father a soldier's burial. So itong si Sasot, ay ayan na, bumalik na uli siya sa pagiging diehard dahil siguro umaasa pa rin dahil nga kuno ay posibleng si Sara Duterte ang susunod na pangulo. <laughs> Kayo po talaga ang may kasalanan. Kaya itong mga Duterte, mga katulad nga ni Digong at ni Sara, ay naniniwala na sila ay may kakayahan na maging presidente. Binibilog niyo po kasi ang ulo nila. Okay? Yan. Makakarma daw itong si Marcos Jr. dahil sa kanyang pinaggagawa ngayon kay Digong at sa mga Duterte. So kung titignan natin, sabi dito, hashtag Duterte Legacy. Ito daw ang isa sa mga legacy ni Duterte. Ang maipalibing sa libingan ng mga bayani ang dating Presidenteng Marcos.
At meron naman dito, hashtag bangag. Bangag daw si BBM. Dati po yung taga-suporta ni Marcos Jr., ni BBM, na matinding naging, or matinding siraan, matinding laitin, matinding pagtawanan si Atty. Leni Robredo. At ngayon ay nagngangalngal yung mga katulad nga na itong creator na ito. Dahil alam natin kung bakit, uulit-ulitin ko, hindi po na-meet, hindi po naging sapat siguro yung naging kapalit ng kanilang pagpapagamit. Ang pinakamasaklap sa mundong ito ay yung ikaw ay magpapagamit. Dahil ang ibig sabihin niyan, wala kang totoong kakayahan. Nagkukunwari ka na may kakayahan at may alam. Dahil kung talagang confident ka sa iyong sarili at sa iyong alam, kaalaman at dunong, hindi mo kailangang magpagamit. Pwede kang mag-shine on your own. At yun po ang most gratifying na bagay sa mundong ito, yung naging self-made ka. Hindi ka nakilala dahil ikaw ay naki-ride on or nagpagamit. Masaklap yon. Good luck.